Sa lahat na nagpapa-shoutout po, shoutout sa inyo ng bonggang-bongga, lalo na si Sir Romblon at si Sir Maharlika. Ayan. At sa lahat po ng mga walang sawang nanonood sa aking mga channel na ICAH J Vlogs, ICAH Mix Vlogs, at ICAH J Midnight, shoutout po sa inyo ng bonggang-bongga. Alam nyo na yung mga masusugid kong taga-subaybay sa tatlong channel na yan. So, shoutout sa inyo ng bonggang-bongga. Mahal ko kayo. So, ang topic natin ngayon ay tinatanong ni Ervin. Ang tanong niya ay, masasarapan ba ang isang babae kapag halimbawang yung butas lang sa likuran yung laging dinidilaan? So, interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Nakapag-vlog na ako ng ganito sa aking ibang channel at sasagutin ko ulit ito kasi mukhang hindi pa napapanood ni Ervin yung sagot ko tungkol dito. Ang sagot ko dyan ay kung paminsan-minsan ay madadaanan mo ng dila, yung butas doon sa likuran ay masarap po. Opo, masarap po, lalo na kung ang dila mo ay mainit. Pero kung siguro yung sinasabi ng iba na malamig ang dila, hindi po siguro ako masasarapan. Kung ako yun ha. At kung mainit ang dila, masarap yan kasi nakakakiliti, dagdag kiliti yan eh. Pero kung halimbawang lagi mo na lang hinahalukay yung butas doon sa likuran, siguro kung ako yun ha, kung ako yung babae na yun, pipigilan ko kasi ayaw ko nang idadaan doon sa butas sa likuran tapos kakainin yung aking bulaklak. Okay? Posibleng magkaroon ng sakit. Kasi kahit sabihin natin nalinisan naman yan ng maayos, siguradong madumi pa din yan. Kasi yan ay daanan ng dumi. Hindi yan dapat ginagamit para mag-anuhan. Okay? Sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.